Bakit lagi deadma ang opinion mo? Bakit paulit-ulit tinatapakan yung boundaries mo? At bakit pakiramdam mo parang multo ka sa sariling relasyon? Ikaw ba tong lalaki na to? Hindi dahil kulang ka sa kabaitan, kundi dahil sobra kang mabait. Wala kang leadership. Tahimik ka lang. Hindi ka marunong maglatag ng linya. Ngumiti, tango, asan na mapansin niya kung gaano ka nagsasakripisyo. Pero eto ang brutal na katotohanan. Walang rumerespeto sa lalaking iniwan ang sarili niya. Kasi ang pagiging nice, hindi lakas. Takot yan. At ang takot never nakaka-earn ng respeto. Si Jesus, oo, mabait siya pero hindi siya pa-soft. Nagmahal siya pero never siyang nagmakaawa na mahalin pabalik. Gusto mo ng respeto? Patayin mo yung nice guy. Pabanguhin mo ang tunay na lalaki sa loob mo. Simulan na natin. Sinabihan ka na ang pagiging mabuting lalaki ay yung pagiging sunod-sunuran. Na kapag mas nakinig ka, mas nagbigay, mas nagsakripisyo, magiging masaya siya. Mamamahalin ka niya, rerespetuhin ka niya. Pero hindi gumana, di ba? Naubos ka kakahabol sa peace. Paulit-ulit kang nagsabi ng oo kahit gusto mong sumagot ng hindi. Nilulon mo opinion mo, pangangailangan mo, pati inis mo. Para saan? Para makita kang nice guy. Yung safe choice, yung steady provider. Pero ito ang walang hiya na katotohanan. Ang mga nice guy, hindi nirerespeto. Tinitiis lang hanggang mapuno at maging poot. Bakit? Kasi hindi ka nagle-lead. Nagpe-perform ka lang. At walang respeto sa performance. Ang pinapahalagahan, presence, conviction, clarity. Ang nice guy, umaasa na mapapansin ang sakripisyo niya. Pero ang tunay na lalaki, alam na kung walang boundaries, ang sakripisyo ay nauuwi sa panggagamit. Biblically, si Jesus mismo nagsabi, hayaan mong ang oo mo ay oo at ang hindi mo ay hindi. Hindi siya nag-over-explain. Hindi siya nakiusap. Lumabas siya dala ang katotohanan at bahala na ang iba kung kaya nilang tanggapin o hindi. Niloko ka na kapag mas binabaon mo ang boses mo, mas mamahalin ka. Pero ang totoo, tinuruan mo lang silang dedmahin ka. At hindi mo maayos yan sa paglalakas ng boses. Maayos lang yan kapag naging totoo ka. Akala mo kapag ikaw ang nagbuhat ng lahat, doon nila makikita ang halaga mo. Nag-overtime ka. Ikaw ang sumasalo ng lahat ng problema. Nilulon mo lahat, pangangailangan, inis, pagod.
Tapos nagtataka ka kung bakit wala ni isang kumukwestiyon kung kumusta ka. Niloko mo sarili mo na noble too, na pagiging steady, pagiging tahimik na sandigan, yan daw ang tunay na lalaki. Pero eto ang masakit na katotohanan. Hindi ka nagiging malakas. Ginawa mong basahan ang sarili mo. At ang mas malala, akala mo holy yung pagiging basahan. Naging lalaki kang parang glue na nagdikit ng lahat. Pero ikaw mismo, unti-unting nalulusaw sa katahimikan. Walang rumerespeto sa martir, hindi dahil peke ang sakripisyo mo, pero dahil yung tahimik na paghihirap mo amoy bulok na. Invisible pero ramdam ang pait. Nagbibigay ka pero may kalakip na hingi. Hindi bukal. Manipulation disguised as sacrifice. Umaasang mapansin ka. Umaasang sabihin niya, nakikita kita, na-appreciate kita, mahal kita. Pero bro, hindi pagmamahal yan. Transaction yan. Parang utang na hinihintay mong bayaran. At sa kaharian ng Diyos, hindi ganyan ginagawa ang lalaki. Si Jesus mismo, perpekto, banal, walang bahid, hindi niya sinagad ang sarili para lang palakpakan. Alam niya kung kailan umurong. Alam niya kung kailan magpahinga. Alam niya kung kailan umatake. Hindi niya tinalikuran ang sarili para lang patunayan na nagmamahal siya. Ikaw, pinagkakaila mo sarili mo, hindi dahil matapang ka, kundi dahil duwag kang magsabi ng totoo. Sabi sa Ephesians 4:25, iwanan ang kasinungalingan at magsabi ng katotohanan sa isa't isa. Kasama doon ang magsabi ng katotohanan tungkol sa hangganan mo, sa pangangailangan mo, sa kaluluwa mo. Hindi ka nagiging banal sa katahimikan, nagiging hipokrito ka. At hindi mo makukuha ang respeto sa pamamagitan ng unti-unting pagkamatay sa loob. Makukuha mo yan sa pamamagitan ng pagharap ng buo, totoo kahit masakit. Iwan mo na ang maskara ng martir. Damtin mo ang balabal ng isang lalaking nangunguna sa linaw, hindi sa tahimik na pagkabulok. Pero ang linaw nagsisimula sa isang bagay na iniiwasan ng karamihan sa lalaki, katotohanan. Ang pagiging lalaki, hindi yan tungkol sa balbas mo, sa kotse mo, o sa bigat ng nabe-bench press mo. Lalaki ka kapag kaya mong mabuhay sa katotohanan. Hindi yung pa-post mo sa Facebook, hindi yung quotable na nakasulat para lang magmukhang malalim, kundi yung katotohanan na may kabayaran. Yung magpapaharap sa iyo sa sarili mong dungis, yung magpapalaya sa iyo. Pero karamihan sa lalaki, hindi naglalakad sa katotohanan. Naglalakad sila sa takot. Takot maging sobrang totoo. Takot ma-reject. Takot na baka hindi sapat yung totoong sarili nila.
Kaya anong ginagawa? Lumilit. Nagtatago sa linyang kahit ano, babe. Tinatawag nilang love, pero ang totoo, binubura nila sarili nila. At eto ang alarm clock mo. Kung hindi mo kayang magsabi ng katotohanan sa sariling bahay, huwag ka maghangad ng respeto sa labas ng pintuan. Gusto mo ng respeto? Simulan mong magsabi ng totoo. Kapag pagod ka, sabihin mo, hindi para mag-guilty sila, kundi para maintindihan nila ang hangganan mo, para maalala nilang tao ka, hindi makina. Kapag may bumabagabag sa'yo, sabihin mo, hindi para mag-umpisa ng away, kundi para hindi lumason ang relasyon ng sama ng loob. Kapag may opinion ka, ilabas mo. Hindi para kontrolin ang lahat, kundi para makita nilang hindi ka lang tau-tauhan na tumatango. Kasi kung boses mo walang bigat sa usapan, presensya mo walang bigat sa relasyon. Hindi mo kailangang maging malakas ang sigaw. Kailangan mo maging malinaw. Si Jesus, hindi siya umiwas sa matitinding usapan. Diretso niyang tinitignan ang tao sa mata at binibitawan ang totoo kahit masaktan sila. Bakit? Kasi walang tunay na pagmamahal kung walang tunay na katapatan. Sabi sa John 8:32, makikilala niyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Hindi ka lalaki dahil marunong ka lang gumanap. Lalaki ka kapag tumigil ka sa pagpapanggap at nagsimulang mabuhay sa totoo. Hindi agresibo, hindi pa soft, solid. At sa oras na naging totoo ka, talagang totoo, yun ang oras na mapapansin ka. Kasi ang katotohanan may hatak yan. At ang pagiging lalaki, diyan nagsisimula. Kung hindi, wala. Ang nice guy, hirap magsabi ng hindi. At kapag napilitan na silang magsabi, parang asong nanginginig. Agad-agad 5 minutong palusot. Pasensya na kasi medyo pagod ako lately. Sana okay lang. Baka next time na lang. Para kang tuta na nagpipilit maging cute para huwag mapagalitan. Tama na. Ang boundary, hindi nangangailangan ng nobela. Hindi ako makakapunta. Hindi pwede sa akin yan. Busy ako. Period. Hindi mo kailangang mag-sorry dahil pinoprotektahan mo ang oras mo, lakas mo, at kapayapaan mo. Hindi sinabi ng Biblia na ipagtanggol mo boundaries mo para masaya lahat. Ang sabi, higit sa lahat, bantayan mo ang puso mo sapagkat dito nagmumula ang lahat ng ginagawa mo. At hindi lahat ng pumapasok sa paligid mo dapat papasukin sa loob mo. Kaya bantayan ang puso sa pamamagitan ng standards, ang katotohanan, ang boundaries. Kasi pag nilusob na puso mo, damay ang desisyon mo, magwawala emotion mo, mawawala linaw mo.
At magiging lalaki kang parang aso. Sunod lang ng sunod kahit kaluluwa mo sumisigaw ng huwag. Ito ang katotohanan. Ang pagtatakda ng boundary hindi magpapasaya sa lahat, pero magdadala yan ng respeto. Kasi ramdam ng tao ang pagitan ng lalaking may standards at lalaking desperado lang magustuhan. Pwede ka pa ring maging mabait, pwede ka pa ring maging mapagbigay, pwede ka pa ring magsakripisyo. Pero kapag ang pagbibigay mo ay galing sa guilt o takot, hindi yan pagmamahal, manipulasyon yan. Hindi mo iginuguhit ang boundaries para itaboy ang tao. Ginuguhit mo yan para turuan ang tamang tao kung paano ka dapat mahalin. Kaya tigil na sa over-explaining, tigil sa pagbibigay ng palusot, at tigil sa pagiging aso na umaasang respetuhin ang limitasyon na ikaw mismo hindi mo kayang iguhit. Ang nice guy hindi talaga nagde-date, nag-o-audition, nagsi-shapeshift sa kahit anong tingin niyang gusto ng babae, o agad sa lahat ng opinyon. Kunyari mahilig mag-hiking, nagmamadali sa commitment para lang masabi na na-lockdown na niya yung babae. Tapos magtataka kung bakit nawawala interes nito. Ito ang dahilan. Hindi ka nagle-lead. Nagpe-perform ka lang. Hindi presence ang dala mo. People-pleasing lang. Hindi mo tinatanong sarili mo kung siya ba talaga yung tama para sa'yo. Ang iniisip mo lang, paano ka magiging sapat para hindi ka niya iwan. At sa ganyang environment, hindi tumutubo ang respeto. Ramdam ng babae kapag peke ang lakas ng isang lalaki. Hindi man niya sabihin diretso, pero dama niya. Parang clown ka sa entablado, nagpapalit ng maskara para mapalapit sa babae, pero ang ending, katawa-tawa ka. Ang tunay na shift nangyayari kapag tumigil ka sa pagpapa-impress at nagsimulang maging totoo. Kapag pumasok ka sa date, dala ang sarili mong values, sariling direksyon, sariling buhay. Hindi desperado sa connection, kundi nakatayo sa purpose. Hindi sinabi ng Proverbs 31 na akitin mo ang babae at magdasal na piliin ka niya. Ang sabi, a wife of noble character who can find. Ikaw ang pipili. Ikaw ang may hawak ng direksyon. At hindi yan kayabangan, alignment yan. Nagbibigay ka dahil gusto mo, hindi dahil umaasa kang mapansin at masabing sapat ka. Oo, mabait ka. Oo, mapagbigay ka. Pero hindi ka nagpapakupkop ng balat na hindi naman totoo sa'yo. Kasi ang love na nakatayo sa performance, laging bumabagsak. Gusto mo ng respeto niya, Ipakita mo ang tunay na ikaw at tignan mo kung kaya niyang i-match yung energy na dala mo. Kapag tumigil ka sa pagpe-perform, kapag nagsimula kang magtakda ng boundaries, kapag nagsimulang magsalita at tumigil sa paghingi ng tawad dahil doon, huwag mong asahang palakpakan ka. Asahan mong lalabanan ka. Kasi may mga taong nagustuhan yung version mo na tahimik lang, yung laging oo, yung hindi marunong magpabigat ng sitwasyon. Madali kang i-manage, predictable, safe. Pero kapag nagsimulang lumabas ang totoo mong sarili, may mga taong maiirita. Sasabihin nila nagbago ka, na naging makasarili ka, na masyado ka nang matigas. Hayaan mong magsalita sila. Kasi pati si Jesus nakaranas ng pushback nang tumigil siya sa pag-perform para lang pasayahin ang expectations ng tao. Sabi sa Matthew 10:36, ang kaaway ng tao ay mula rin sa sariling sambahayan. Ang katotohanan, hindi lang naghihiwalay sa'yo sa mundo. Minsan hinahati ka pa mula sa mga taong mahal ang katahimikan mo. At eto ang pinakamahirap, magdududa ka sa sarili mo. Pagkatapos ng taon-taong pagiging nice guy, ang pagpili sa sarili mo parang mali, parang malamig, parang walang puso. Pero hindi. Hindi ka nagiging walang puso. Nagiging totoo ka lang. Tumigil ka na sa pagliliit ng sarili para lang tanggapin. Yung mga tunay na nagmamahal sa'yo, matututo silang mag-adjust. Yung iba, hayaan mong lumakad palayo. Kasi ang kapayapaan na nakatayo sa katahimikan mo, hindi kapayapaan, kundi pagkakakulong. Hindi ka tinawag para maging passive. Tinawag kang mamuhay sa katotohanan kahit kapalit nito ay ang comfort mo. Kaya kapag dumating ang pushback, tumayo ka. Hindi ka nagiging makasarili, nagiging malaya ka. At kung umabot sa dulo, mas piliin mo tumayo kasama ang Diyos at husgahan ng mundo, kaysa tumayo kasama ang mundo at husgahan ng Diyos. Kasi ang takot sa tao gagawin kang uto-uto, pero ang takot sa Diyos gagawin kang makapangyarihan. Ito ang nangyayari kapag pinatay mo na ang nice guy sa loob mo. Hindi ka na nagtatanim ng sama ng loob kapag may tumatawid sa boundaries mo, kasi ngayon meron ka na talagang boundaries. Hindi ka na invisible, kasi finally nagpakita ka na. At hindi ka na nagmamakaawa ng respeto, kasi ngayon kinikita mo na. Hindi sa ingay, hindi sa pagmando, kundi sa presence. Nagiging consistent ka, totoo ka, nakatayo sa katotohanan, hindi sa performance. At guess what? Nagre-respond ang tao doon. Yung babae mo, iba na ang pakikinig. Yung mga tropa mo, iba na ang pagtrato. Pati kaaway mo, seryoso na. Kasi ngayon, hindi ka na basta good guy. Ikaw na ang lalaking may bigat, lalaking may linaw, Lalaking hindi kailangang kontrolin ang buong kwarto dahil yung presensya niya nagsasalita na bago pa siya bumuka ang bibig. At yung ganong respeto, nagsisimula yan sa loob. Kapag tumingin ka sa salamin at sinabi mo sa sarili mo, "Alam ko kung sino ako at tapos na akong magliit." Hindi mayabang, hindi peke, solid. Sabi sa Psalm 1:3, ang matuwid na tao ay gaya ng punong itinanim sa tabi ng ilog, namumunga sa takdang panahon at hindi nalalanta ang dahon. Hindi siya habol, hindi siya nagmamakaawa, nakatayo siya. At yan ang shift. Mula sa lalaking duwag para lang panatilihin ang peace, sa lalaking nabubuhay sa katotohanan kahit ano pa ang kapalit. At sa sandaling pinili mo yan, dumadating ang respeto. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.